Hello mga sir, ngayon mag-overhaul tayo ng click, ano, Honda Beat pala mga sir. Dinala sa atin to kahapon ay uh, ano, sinakay na lang kasi pinaga, pinagawa daw to after two days sumabog yung makina. two days yung nakalipas nung pinagawa, pinatop overhaul dahil natuyo ng langis. After magawa, sumabog yung makina hanggang sa sinakay na lang dito papunta rito. Gumastos ng six to seven sa una. Kaso ngayon, nung binuksan daw uli doon, sumabog yung makina. Ito, kalas-kalas na to. Kung ano yung nakikita nyo ngayon dito, ayan. Ganyan na po yun nung dinala dito. Medyo galit na galit nga yung may-ari. Kasi gumastos siya ng ganong kalaki. Mas lalong napa doble yung problema. At nang nireklamo dun sa ano, sa pinagpagawan, ang sabi, ano, sinisi pa nga yung ano, yung driver. Kasi dapat daw after nung ginawa, makalipas ng two days, dapat daw i-change oil daw yung langis. Eh, di ba hindi naman dun, hindi naman ganun dapat. two days, change oil kaagad. Nung ano daw, hindi daw change oil, ayun, sinisi yung may-ari nito. Ayun, bago yung block. Binuksan na to. Wala nang langis daw ito. Kaya i i paghihiwalay natin yung makina yung sa kanyang chassis para ma-check natin kung ano yung nangyari dito. At uh, yung may-ari kasi gusto niya i-content ko daw to. Kaya ito, yung content natin. Paghihiwalay mo natin yung makina sa kanyang chassis para makita natin mamaya yan. Ayan mga sir, pag-iwalay na natin yung ano, yung chassis ni Honda Beat. At uh, ito yung kakalkalin natin. Makikita natin kung ano yung naging issue niyan at paano naging, naging nasira yan. Check natin yan. Parang walang umangat na langis sa ano. Yan, makikita natin yan. Ano nangyari. Sigurado to, nung nasira to, in-stock to. Wala na rin kasi yung ano, yung cover ng ano, makina. Para dun sa cooling system ng block.
Isang baso na lang. Synthetic blend yun, ginagamit ko.
Tama na. Huli.
Manipis na yung aso.
Ito, unahin mo yung ulo. Dahil pang sira nito, pati bola.
Kaya kami ba?
Oo, oh, sila. Meron pang bumiling dalawa.
Tigas.
Putol ito.
Ha?
Putol.
Putol? Pati yung ano? Baluktot? Sige, tanggalin.
Hmm. Doktor.
Ko, baluktot. Mali yung pagkakagawa dito.
Kaya lang may coolant naman. Ay, wala pala.
Kaya nakita niyo mga sir, nasira yung piston niya. Pati yung connecting rod, bumaluktot.
Papinturahan mo na rin.
Ayan o.
Labas na!
Diba, bumaluktot.
Walang piston.
Basag din yung block oh. Two days lang yan mga sir, nasira agad. Sumabog. Hindi natin nakuha yung debris ng ating uh, piston kasi kinalas din uli nung gumawa niyan. Kaso nga lang, medyo malaki daw yung sinisingil sa kanya. Eh, galing sa kanya yung motor. After two days, ganyan na yung nangyari. Kaya napakasama po yan mga sir. Ah, bumaluktot. Kaya mali itong ano, mali yung ano, baka tumukod dyan.
Ma'am.
Pati yung ano, head niya. Oh. Ayan, pati, in, pati yung exhaust, ayan, tumukod. Ayan, hindi natin alam. Minsan din kasi nangyayari yan kapag ka once baliktad yung ating rocker arm. Exhaust. Yan, tama naman. Intake. Mm-hmm. Siguro na ano ko dito, uh, tansya ko kung bakit nasira yung kanyang ano mga sir. Kung bakit nasira yan mga sir. Siguro hindi na ibalik yung isang ano, isang piston pin lock. Hindi na ibalik yan. Kaya ganyan yung nangyari. Ngayon, nung hindi na ibalik yung piston pin lock at lumabas yung piston pin, sumabit yan sa block. Kaya ngayon, siyempre umiinit ng umiinit hanggang sa naging stack up, hanggang sa lumalabas na yung piston pin, doon na siya tumukod. Kaya bumaluktot. Hanggang sa natanggal yung ano, natanggal na yung piston hanggang sa tumukod na. Eh yung ano, yung pagkakaalam ko nangyari dyan, hindi na ibalik ng maayos yung ano, piston pin lock, or hindi talaga nailagay. Kaya obligado yung sigunyal. Palit po yan. Buo na lang. May nabibiling connecting rod niyan, kaso nga lang hindi natin masasabi kung hanggang saan tatagal. Kasi aftermarket na, na kasi yun. Hindi na siya original. Ayan, biyak yan.
Ayan, aklas na natin. Ito yung makina ni Honda Beat. Ayan, papansin nyo sobrang itim. Wala na rin yung langis niya dito kasi ano, tinanggal na raw nung ano, nung mekaniko nung gumawa nito. At ito yung mga debris niya, oh. Debris ng piston to. Ah, block pala to. Tsaka piston. Ito sa block, ito yung sa piston. Ayan, durog na durog.
Parang bago na pyesa mo.
Basag. Tapos ito na yung ano niya. Ito na yung sigunyal niya mga sir. Ayan, nabaluktot. Hindi na ilagay yung ano. Nakalimutan ilagay yung piston pin lock nito. Kasi kung makikita nyo rin yung hulma ng ano, na talagang lumabas siya.
Ayun, babayan lang siya.
Ayan, pati piston pin lock nasira.
Saan kaya yung ano?
Ayan, valve seal, block, ayan, papalitan natin. Original din naman tong block niya mga sir kasi nabili nga ni customer ito. Kilala, customer ko din yung nag, uh, nag-assist na papunta rito na lagi niyang sinasabi na dapat dito niya daw, daw dapat ano, dinala, hindi doon sa kanila. Kaso uh, nandun na daw sa paggawaan kaya hindi niya na nadala dito.
Kailangan na lang, liner. Liner lang.
Yan, walang ka ano, walang kagas-gas-gas-gas.
Hindi ko yung bago.
Nagkaroon lang sa ng ano, gas-gas dito. Kasi diyan yung part na ano, part na kumalas yung piston pin lock.
Nag-ano pa.
Kaya dyan sa side na yun ano, nasira. Mahal pa naman ang block ng Honda Beat mga sir. Block pa lang sa ibang store kasi tatlong libo. Kung sa iba two six, two eight, ganyan yung mga presyuhan, nakadepende pa rin yan. Doon sa store talaga na pagbibilhan. Ayan o. O di kaya siguro nakalimutan niya nalagyan ng ano to, langis. Ayan, ayan o. Sa loob ng two days, two days lang, sira. Yan ang kwento ng may-ari ah. At uh, yun din ang pinatunayan din ng isang customer din natin na naka Honda Beat. Customer ko din dito yan na, na, na madalas din nagpapagawa dito. Ayan, itim na itim. Sunog na sunog. Kasi nung ginawa ito, natuyuan talaga siya ng langis. Pinap-overhaul nga. Kasi nag-stack up na yung piston pin. Uh, lock, ano pala yung, ano niya, yung piston sa block. Kaya hindi na makrank daw. Kaya ano pinagawa, yun na nga. Imbis na tumagal, two days lang tinagal. Sira agad.
Ano ba pa kasi
Ayan, sira ka agad. Meron na tong pisa. Bukod dun sa sigunyal. Sa sigunyal naman kasi mga sir, meron akong sigunyal para makatipid-tipid din naman si sir. At hindi gumastos ng napakalaki. Bigyan na lang natin siya ng, ano, ng sigunyal. Murang-mura yan mga sir. Ayan, wala na to.
Start yung
Wala na.
Yan, abangan nyo na lang yung ano, yung part two nito mga sir ah. At uh, para hindi mahaba yung video natin, kaya bibigyan natin ng ano to, ng part one saka part two.